Para mas gumanang kumain ba? Uhawens. <laughs> Masarap magpainom ng ganito pagka nagpupurga ka. Ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay mga kalapatids. Pasensya na po, ngayon lang tayo nakapag-update dahil sobra sobra sobrang busy mga ka-farmer. Ayan. Update tayo sa ating mga alaga. Nawalay ko na yung ano kahapon pala, nagpalinis ako kay Kongkong. Sabi ko kung di ko na kayang linisin. Medyo busy po tayo dahil nag-open tayo ng panibago na naman. <laughs> Panibagong negosyo. So, <laughs> yung chili crab at ano mga ka-farmer, medyo busy po. Kagaya ngayon, iniwanan ko lang sila saglit. Gusto ko pang tumulong, nagbabalot. Today, 27 na bottles na naman po ang ipapaship namin. Kaya naghahabol kami kasi isang lutuan ko, isang kawa, ang napapak lang po no, nasa mga 50 to ano lang po, 55, mga ganon. So parang ano, dalawa, minsan may bibisita pa, magpi-pick up ng lechon. Dumadaan dito, bibili din po sila. So ayun, maraming salamat po sa suporta. Legit naman pong masarap. Kung wala po kayong allergy naman sa crab, tikman nyo po yung aming chili crab na may ano, na with garlic. Naku, napakasarap mga ka-farmer. Lalo na ngayon, medyo po akong meron akong linuto na yung mga mahilig sa maanghang at hindi naman po gaano mahilig sa masyadong maanghang. Yung swabe lang talaga. Nako, eto na. Eto na ang hinihintay ninyo. Napakasarap mga ka-farmer. So ayan, makikita niyo naman po yung ating mga reviews doon. Hindi naman natin gawa-gawa lang yung mga comment. Mismo nag-comment din po mga bumili. Kaya happy ako. Tapos yung mga bumili uli ngayon, kagaya po nito, 27 na no, ang repeat orders po yata almost 50%. So nakakatuwa, ibig sabihin po nagustuhan nila. Ayun. Tapos silipin na natin yung ating mga alaga, mga ka-farmer. Hindi ako nagpakain kahapon kasi tinatamad nga ako dahil <laughs> yung sira yung gripo doon sa dulo. So nakapatay po dito. Oh. Ngayon, eh ano ba tawag dito? Walang painom, kako. Di bukas na ako magpapakain. Sinilip ko muna si Junjun doon. Baka sabi ko ginagawa pa. Pero mukhang okay na. Kasi alas 10 na rin naman halos. Kaninang umaga niya pa naman ata sinimulan. So, ayun. <sighs> Ayun ating mga sili, mga farmer, oh. Yun, oh, lalaki ng ano, ito pinatanim ko kay Kongkong ngayon, taba. Yung mga linipat ko doon. Tapos update tayo sa papaya, syempre. Ating ano, ang ganda na, oh. Ating oregano, mga farmer, yan.
Yung kinuha ko doon, okay naman. So, ayan, papalaguin natin yan. Siyempre, malago, ibig sabihin sa Kapampangan, maganda. Sa Tagalog, mayabong. Ito, di ko pa nalilinis, sobrang busy. Ayan. Oh, ayun naman po yung ating ano, matakaw sa tubig. Nagpalinis tayo. Checkin natin ang ating mga alaga. Ayan na, mga farmer. Tubig, ayan. <laughs> Tawa ko kahapon. Sabi ko, kung naririnig ko, ito yung pinanggagamit niya, pinangkakaskas. Aabutin ka ng siyam-siyam dyan. So, ayun, eh, sabi ko, gamitin mo yung may pangkaskas dyan. Ayun nga, sabi niya. Ayan. Oh, ano? Saan na yung pang, ano nyo, inuman? Ay, kalat pa rito ah. Ayan na, gutom na gutom mga farmer. Ang ginagawa ko ngayon, Atovi. Nag-a-Atovi lang tayo. Ayan, wala nang tubig oh. Okay lang yan. Minsan ginagawa din po nila yan talaga. Fasting sa mga ibon para mas gumanang kumain ba. Oh, sige. Mga flyers natin. Ating mga hen. Oh. Linis ni Kongkong to. So, wala nang tubig. Halina kayo. Ah. Busy si Papa. Oh, kain. Ah. Wala pang tubig. Uhaw na mga yan. Sige. Unahin na muna natin yung pagkain. Oh. Mga kak naman to. Pero mayroong nahalo ditong kak. Kailangan natin anuhin yan. Ah. Sige. Malinis ah. Ay, hindi pa natin naayos itong mga pintuan na to. Uso atang sakit ngayon. May mga post ako nakikita. Hindi daw mawala yung one eye cold. Magaling yung ano, yung binigay sa akin na gamot ni ka-Farmer Randy Meneses. Yung patawag dito. Paracure. Ayan. Ito yung mga ano natin. Ito medyo inoobserbahan ko dahil ito yung mga bata pa mga farmer, bagong walay. Medyo maselan pa yan hanggang 5 months. Meron yung mga binulutong din eh. Uhaw. Uhaw sila.
Ayun o, uhaw. Ayusin na muna natin yung inuman. Ah. Uhawens. <laughs> Masarap magpainom ng ganito pagka nagpupurga ka. O kaya tawag dito, nag-ano ka, yung cleansing ba? Yung isang araw, kailan ba? Last week, nagpainom ako ng ano, 3 consecutive days. Dahil sabi ko, kontra sipon-sipon nga. Yung, ano ba yun? Full QR ba yun? Yung kulay dilaw na sachet, ang ganda. So, hinati-hati ko lang. Sakto lang na mainom nila. So far, mukhang maganda naman po ang naging epekto. Yung mga tatamaan pa lang, eh, naagapan na. Masisigla sila. Kita nyo naman po yung mga ano, healthy kalapati, masigla. Pinakain yata ni Kongkong to kahapon. Parang hindi ganyan kagutom, ano. Problema ay tubig eh. Kaya hindi ako nagpakain kasi sabi ko walang tubig. Baka pinakain niya. Wala oh, hindi gutom eh. Ah, para bukas na yan. Na-expect ko gutom sila. Masyado naman kayo magugulatin. Oy, handa ka na bang makipagpares? Ha? Ipapares kita dito kahapon. Ay, nung isang araw, hinahawak-hawakan ko. Hinahalik-halikan ko pa. Galing eh. Ayan, ayan, ayan. Ito, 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 ito. Ayan. Pero parang mas type ko yung 1, 2. Yung isa pa, mga farmer na ayan, ito, ito, ito. Babaeng babae. Ayan, oh. Ayan, ayan. Kita mo yung ulo, liit. Alam na alam mo kaagad na babae. Oh. Ganda. Ito. Ang gandang kalapate. Nahimas nga ng klasiko eh. Gusto pang mauna sa breeding sa akin. Sabi ko, brother, ako naman muna. <laughs> Unahin mo muna ako kako. Eh, siyempre yung nagbigay niya, gusto niya makita na ako na maparami. Subukan natin, sabi niya. Ito, saka na muna. Ako naman muna kako. Ah. Hopla!
Fly, fly, fly! Itong mga nasa loob, ayaw pa lumabas. Lalabasan din yan. Labas, labas, labas! Oh, oh, oh. Labas na, labas, labas, labas! Busog kayo, ah. Pinalabas ko na kahit bagong kain. Dami pa niyo, ah. Anong balak niyo sa buhay? Exercise kayo. Shh. You're free! Ayaw mo. Shh. Labas, labas. Ba? Ayaw ata lumabas ito. Kamoteng ito. Tumatawag, ah. Ayaw. Diwag. Hello? Ay, yan sinasabi ko sa inyo, mga farmer. <laughs> Tinatawag na naman tayo. So ayan, hanggang dito na lang po muna. At least nagka-update tayo after a long, long while. Oh, ayan mga farmer. Okay naman sila. They're healthy. Oh, ito lang ang medyo may mga, ewan ko ba, tinamaan ng bulutong. Actually, meron na po ako. Ayan, oh. Pang ano po ito, pang lamok. Ewan ko kung effective, pero okay naman. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.